Good morning po Saudi Arabia. Kumusta na po kayong lahat? At magandang hapon naman po dyan sa Pilipinas. For today's video po mga ka-viewers ay samahan niyo po muli ako ngayon at magluluto tayo ng aking pong ulamin po. Ang aking pong ulamin po ay yung pong natira ko pong natambakol at gagawin po natin siyang steak. Kaya samahan niyo po muli ako ngayon sa kusina para po masimulan na po natin ang ating pong pagluluto. Ito na po mga ka-viewers, yung pong ating pong mga sangkap na gagamitin. Meron po ako natira rito na tatlong tambakol po. Gagamit po tayo ng sibuyas, ng ground black pepper at ng asin. Gagamit po tayo ng bawang. At wala pong kalamansi rito mga ka-viewers, kaya ito po ang gagamitin po natin, yung pong lemon. At lalagyan natin po siya ng asukal at ng konting slurry po. At gusto ko lang po ng medyo malapot. At bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers, siyempre po gagamit po tayo ng mantika, ng toyo. At ang ilalagay po natin pang seasoning ay yung pong oyster sauce. At lalagyan din po natin siya ng konting tubig. Kaya simulan na po natin ang ating pong pagluluto. Po natin pirituhin mga ka-viewers ay lagyan po muna natin to ng asin at ng paminta. At kung bago pa lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel, eh huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscriber, maraming salamat po muli sa mga suporta nyo sa akin. Yan, okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin siyang iprito. Magpainit na po tayo ng mantika mga ka-viewers. Lagay na po natin ang ating pong isda mga ka-viewers. Baliktarin na natin. I-set aside na natin mga ka-viewers. Pwede na to.
Gagamit po ako ng bagong mantika mga ka-viewers. Pero yung pinaglutuan ko, eh, ano po yan, eh, tinabi ko para po magagamit pa po natin yun. Yan. Ilalagay ko na po yung bawang mga ka-viewers. Yan. Lagay ko na rin po yung sibuyas natin. Konti lang naman po yung lulutuin natin mga ka-viewers. Tapos piraso lang po. Kaya konti lang po ito. Ating pong ano. Kukuha lang ako ng pang-toppings mga ka-viewers. Lagay natin po sa ibabaw mamaya ng isda. <laughs> Tapos sama na yung bawang eh. Yan. Lagyan na po natin siya ng toyo mga ka-viewers. Tansya-tansya lang po. Yan, okay na po yan. Lagyan na po natin yung pong lemon. Lagyan na rin po natin yung pong asukal mga ka-viewers. Lagyan na din po natin siya ng ground black pepper. Yan. Tapos lagyan po natin siya ng oyster sauce. Tapos lagyan na po natin siya ng tubig. Antayin lang po natin siyang kumulo. Takpan natin mga ka-viewers para madali siyang kumulo. Tingnan na natin mga ka-viewers kung kumukulo na. Yun. Atin muna tikman mga ka-viewers. Baka kulang pa siya sa alat. Eh, dadagdagan po natin siya ng asin. Dadagdagan ko po siya ng konting asin mga ka-viewers. Tapos ilalagay ko lang po sa mahinang apoy. Lagyan na po natin yung pong cornstarch slurry mga ka-viewers. Yan. Halu-haluin lang. Lagyan na po natin yung isda mga ka-viewers. Yun. Sarap ng ulam po ngayon.
Sana all.
Fish steak. Baliktarin natin siya mga ka-viewers para yun namang kabilang ma-absorb yung kanyang sarap. Yan.
Lagyan na po natin yung pong ating pong toppings mga ka-viewers.
Oh my God!
Yun.
Wow!
Yun o. Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin. Luto na po ang ating pong tuna steak. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang ating pong ulamin po ngayon, ang tuna steak. To all my subscribers and to all my viewers, maraming maraming salamat po muli sa inyo sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto ng ulam. God bless po. Kain po tayo.